Hey guys, nag-midnight snack kami guys.
Ano na yung vlog-vlog mo? O, di may pang ano ka na.
Nakapantulog na si sir.
<laughs>
Chai pa more.
Chai pa more. Let's go. Punta kami sa Bakala.
Ba, nakalaya na naman.
Di kami makatulog guys. Di kami
Nakalaya, pero mga ano lang, 50 meters.
Okay na yan, kaysa wala.
Tulog na yung iba nyo kasamang ano, mga ambaw.
Oo. Tapos na bumaba ako, sabi ko, nakapunta sila.
Uy, lahat ba? 2 days, 2 days?
Yes! Dapat lang kami magpapadeliver.
Ha?
Pero kami dapat magpapadeliver.
Pero ang ano talaga,
Dito kami dapat magpapadeliver ng tubig. Gusto naman niya isang tao pa isa.
Kada isa, kada isa. So anong snacks ba dito?
Ayun pati yung mga chips.
Ayun, sige, mamili kayo.
Brother, sa akin.
<laughs> Sana all.
Yung hinarangan ko siya, tapos nandun ka pala sa gilid.
Ay, ano mga snacks dito?
Mamili na kayo kung ano gusto niyo.
Hanap muna kami ng mga gusto namin.
ang ganda yung course na.
Ano nga yung masarap?
Go lang.
Ito sa...
Ha?
Ha? Anong tawag sa ulo ng charger?
Ha?
Ulo ng charger? <laughs>
Pag ano ka na lang mag-search ka, pakita mo sa kanya.
Ipakita mo na lang.
Kailangan ng
Hala, hagjawali.
ikaw?
Ano na?
Ulo ng charger?
Hindi, si ano, Margie.
Ano yan?
Walang caramel or something.
Ito sa
Anong charger mo sis? Type C o yung USB?
Type C. Type G. Custard pie. Yan na guys, nagmi-midnight snacks ang mga person. Ano bang sa akin?
Ito sa akin, ito sa
Sa inyo, anong tinapay kinuha nyo? Marge, ikaw.
Naghanap pa kami.
Kumuha ka tinapay, sis. Para...
Ay, tinapay naman.
Ano bang i-snacks natin?
Amdo, ang bibili natin ano, isang balding hot sauce. Ang lakas dyan mag-hot sauce na yung ano. Nakakaloka kayo.
Oh, yung buldak.
Ayun o.
Maanghang. Ayun o. Ayun o, buldak ko.
Buldak, buldak!
No, buldak na ganyan. Yung hot sauce lang talaga.
Sobrang anghang yan.
Ay, ito pala yung kanina, oh. Yung Indonesian na ano. Uy, be, kumuha kayo ng snack nyo. Ito mga pinapadala ko sa Pilipinas dati, oh. Ayan.
Ayan, ano yan, winner yan.
Oo, sarap yun eh. Parang pang ano.
Kahit wala nang tinapay.
Sis.
Ano dito?
Minggo.
Saya!
Yes, Ilocana.
Banana.
Ito.
Ito, banana oh.
Banana, okay.
Amdo, ikaw, Amdo.
Sige, ito na lang.
Ito sa akin.
Go lang.
Ano yan? Eh?
Yes, ito na banana.
Binili siya ng mga kapatid niya, sis, tagi isang ganun-ganun. Eh, parang ganito, di ba may ganito ka din? Dalawa, isa na sa Riyadh. Isa na dito sa Netherlands.
Ano sa'yo, Day?
Malapit lang. Ano
Ano ba? Ito na lang sa'yo, Day. Oh. Ay, ito na lang, oh. Ito na lang. Sarap. Ito na lang.
Hindi ko alam, independent ako talaga dito. Ay, ay. Ayun sis, nasa 25.
Yung isa na lang binigyan mo para
Kahit may isa lang, kahit sila. Mabilis mabila yung ano.
yung dalawa. Kumain na rin daw eh.
Ihati tayo si brother. Kasi mahal yan eh. Di ba yung ganyan na Grace hindi niya nagagamit? Kasi nga wala siyang mabiling ganito.
Dito.
Sa balat siya bumili niya, nasa 130. Hindi pa kasama yung bala.
Pahangin sa labas.
Nag-fix lang ako.
Hindi nga siya gaya ng YouTube na
Strawberry.
Fair, ano, plain siya.
Tingnan mo, wala na yung tunog. Di ba kahapon?
Oo nga, wala nang tunog.
Oh my God, di ba?
Ingay-ingay kahapon.
Parang malakas ng crowd. Malakas yung video call.
Ano?
Parang tunog
Oo sis, alam mo kahit